Ah, magandang araw po sa ating lahat. Ah, nandito po tayo ngayon sa ika forty days ni Mahal dito sa mundo. Ito po ang ah, huling sandali na makakasama po natin siya. Ah, ngayon po ay ah, ngayong araw po ay ang sabi sa tradisyon is aakyat na raw po siya sa langit. Ah, forty days siyang namalagi dito sa lupa para maka-, ah, makapag, ah, ano sa mga sa mga mahal niya sa buhay, makasama pa niya ng forty days. Ngayon po ang araw, ang ika forty days niya po. Ah, ngayon po ay, ah, ah, aakyat na po siya sa langit, ah, ayon sa ating, ah, tradisyon. Ah, ang forty days daw ay, ah, yun ang araw na aakyat na po siya sa langit. Kaya ano na, ah, kaya celebrate natin po ang, ah, ah, kanyang, ah, ika forty days po. Pag, ah, bilang pag-alala po sa kanya. Ayan. Ayan po ang, ah, kanyang, ah, ito po ang, ah, aming pamilya at ang mga nagmamahal naman sa kanya ng mga fans nandun po. Ay, ayan po. Kanina po ay sila po dito kanina nung dumating po kami, ay binigyan nila po kami ng time na makapag, ah, makas-, masarili po si Mahal sa huling, ah, huling sandali niya rito po sa mundo. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan si Diego Bagsik. Andun. Ayan. forty days.
Ang lahat na uh, taimtim na manalangin, um, sa Carol Sunday. So, Lord, we thank you for today. Maraming maraming salamat po sa panahon na pinagkaloob mo sa amin sa magandang um, weather, Lord, for giving us the opportunity na magsama-sama dito, Lord God, sa uh, paggunita sa forty days ni Ate Mahal. Lord, maraming salamat sa magandang buhay na binigay mo sa kanya. At ngayong araw na to, um, naalala namin, Lord God, yung kanyang um, sa buhay, Lord, kanyang buhay na iniwan sa amin, Lord God. Uh, dalangin namin na maging uh, mapayapa, Lord God, ang Ang uh, buhay niya, Lord God, sa piling mo. Alam naman namin, Lord, na uh, masaya na siya kasama ni Kuya Mio. Um, Lord, continue to um, I pray na kung mara- marami pang tao ang ma-inspire, Lord, kahit wala na si Ate Mahal. Alam namin patuloy. Maraming tao siyang ma-inspire, Lord. And ngayon, sa paggunita namin sa kanya, ika forty days, um, we reminisce, Lord, ang kanyang matatamis na memories sa aming bilang pamilya. And um, Lord, we just want to give back to you sa lahat ng biyaya, lahat ng blessing na binibigay mo sa amin. Lord, patuloy mo po kaming protektahan, gabayan, Lord, sa mga gagawin pa namin sa mundong ito. Lord, we lift up to you ang family namin, Lord. Um, kay Tia, Lord, kay Jason, kay Lordy, kay Lani, kay Leo, Lord, sa mga bata, at sa lahat ng pamilya na represented ngayong araw na ito. We want to honor you and give back all the glory and praises to you, Lord. Patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala, Panginoon. And just want to remember Ate Mahal, Lord. Salamat, salamat sa kanyang magandang buhay. And thank you, Lord, for this day na binigay mo sa amin. We give you all the glory and praises which we ask in Jesus' mighty name. Amen.
Pwede magsalita.
Kuya, ang ganda ng sapatos, oh.
Tanggal, tanggal ng ano?
Tingin.
Tanggal ko na.
Ah.
Tanggal ko lang ito, hindi nakikita.
Ah, sige po.
Pag ganun kaya kayo kuya?
Ayan.
Ang dilim.
Hindi naman po, ma'am.
Isang happy shot. One, two, three, smile. Waki! Okay. Isa pa.
Ano ba mag
Pwede mo ba yan?
Kuya Itong, check.
Lily, come here.
Family daw, family.
Come on, come on.
Daddy, yung phone mo. Daddy.
Doon sa akong kunin. Wala naman.
Hindi, lobat na.
Bibi, tayo ka kasi maliit. Yan, tayo, yan.
Dito, dito lang.
Ayoko tumabi kay Ison eh. Ang liliit sa akin.
Ito lang. Madilim, no? One, two, three. Isa pa. Dito. Madilim eh. Against the light kasi. One, two, three.
Yes po. Hindi na, hindi ko na siya pinainom sa ilang taon siya. Two years. Alam nila yun. Ma'am, wala po ako sa himlayan.
Arlene, shout out sa'yo. Arlene, Akuray, Andre. Shout out po sa'yo, ma'am.
Ayan po yung mga pagkain na pinadala ng uh, mga fans ni Mahal. Ayan po. Sobrang dami. Marami talagang nagmamahal kay Mahal. Yung iba nandun pa sa loob. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan po. May lechon. Ayan. Ayan po. Dami po. Ayan po yung isang lechon. Di pa po nabubuksan. Ayan. Ayan po yung mga bisita ni Mahal. Ayan po yung mga maiingay sa video ni Diegong Bagsik. Ayan po yung mga yan. Ayan. Tandaan nyo po yung mga pagmumukha niyo mga yan. Oh. Ayan. Team Kape. Ano? Team Kape. Team Kape. Okay po. Ayan. Ayan po. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Ayan. Eh, ano rin namin ito, ipapa, yung mga matitira dito, ibibigay po namin sa papakain po namin. Ayan po. Kasi hindi po, ta- hindi po namin to kayang ubusin. Ayan. Ayan po, nagpapak po sila para sa, uh, sa pamimigay po namin sa mga kapitbahay dito sa sa amin po, dito sa Tandang Sora. Ayan. Kasi sobrang dami po talaga, hindi po talaga namin ito mauubos. Ayan po.
Sabi mo nga, Kuya Jason, ano, it is better to?
Better to give than to receive. Ayan. Sharing is caring, giving is loving. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan po iba. Oh. Sobrang dami po talaga. Ayan, oh.
Aanim lang po kami rito sa bahay. Hindi po namin ito mauubos. Ayan.
Yan, excited na po kami.
Ayan.
Magpapamigay po kami ng food.
Ayan. Kasi masasayang lang po to ba? Mamaya to, iba rito panis na po. Ayan. Lalo yung pansit. Ayan, madali pong mapanis.
Maraming salamat po sa nagbigay.
Ayan, maraming salamat po. Ayan, marami po tayong mapapakain ngayon.
Maraming
Maraming mabubusog. Hindi lang kami. Ayan.
And for sure, yun din ang gusto ni Ate Mahal.
Ayan, oh. Alam ko gusto ni Mahal tong ganito po. Ayan. Ayan, busy po sila sa pagpapak.
Baka dumating.